Hello, hello mga fellow farmers! This is Belle again, your Curious Farmer. So may katanungan po tayo dito tungkol sa ating mga hito. Kung ito po ba yung mga hito na nahuhuli sa palayan o sa ilog? Actually, merong mga iba't ibang uri ng hito sa Pilipinas. Isa na itong native na hito na nabubuhay sa palayan at ilog. Minsan ay sa maputik na lugar. At meron ding mga dinala mula sa Thailand, Taiwan, Africa o Nigeria. And this breed can be raised and grown commercially. Dahil sa loob ng 4 na buwan ay umaabot na ang timbang nito ng 300 to 400 grams o 3 sa 1 kilo. Usually, we notice this size sa Nigerian or African breed. Meron ding 2 sa 1 kilo. Sa Taiwan breed naman ay lumalaki ng 2 kilo bawat isa. At yung sa Thailand breed, as I have noticed, umaabot ito ng 3 kilo o higit pa when it reaches its brooding stock stage. Kasi usually itong ginagamit namin pang crossbreed to enhance the size ng ibang breed natin. O ayan, sana may bago na naman kayo natutunan sa araw na ito. Thanks for watching!